Alas dos nga ng madaling araw nang nagsimula akong bumiyahe mula Matnog papuntang Atimonan Road, known as Bitukang Manok. Kaya naman, tara, samahan niyo ako. Let's go!
Alright mga boss, good morning. Uh, time check, it's four eighteen in the morning.
Shoutout nga pala sa boss ko, Edison Diaz, sa sponsor ng ating ride.
To Camalig. Alright, back to the road tayo. Time check, uh, four thirty-five. Polangui Albay. Polangui. Ito yung unang gas natin na three hundred pesos. Shell Batu. Ang ay, nagdurog talaga. Pilgrim City of Naga. Alright, good morning. Ito yung dinadaanan natin Matnog. Then kabila, diretso niyan, Bulan. Tapos yung kaliwa, going to Matnog. Nasa bayan na tayo ng Irosin. Ang napansin ko lang dito sa Sorsogon, sobrang grabing ganda ng kanilang uh, kalsada.
Alright!
Good morning. Sorsogon pa rin tayo, no? Boss, good morning. Uh, time check, it's four eighteen in the morning. Andito na tayo sa McDonald's muna. Uh, breakfast muna ako at inom ng kape. We have a four hundred sixty-three kilometer from here sa ano ba tayong area? Uh, going to Camalig. Going to Camalig, Guinobatan, Ligao. Yan, dire-diretso na yan. So we have four hundred sixty-three kilometer from here to Manila. Alright, once.
Alright, good morning. Andito tayo sa Camalig. Uh, breakfast muna tayo dito sa McDonald's. Shoutout nga pala sa boss ko, Edison Diaz, sa sponsor ng ating rides dito sa uh, Sorsogon.
Alright, back to the road.
Polangui Albay. Polangui Albay. Let's go. Alright, time check. It's five twenty-eight. So one bar na lang tayo. Hanap na lang tayo ng gas station na mura-mura. Ito yung unang gas natin na three hundred pesos. Shell Bato. Nasa Shell Bato tayo. We have five liters. Let's see kung saan aabutin yung five liters natin. Wawa yung ano. Anong sasak? Ano tong kotse na to? Ay, nadurog talaga. Alright mga boss, good morning. May aksidente dito. Ah, uh, Camsur. Grabe, anong kotse yan? Dito sa bandang Nabua mga boss, may aksidente. Sa may ano ng P N R. Grabe, tumaob. Hindi ko alam anong sasakyan yun. Pero nasa Barangay Bato tayo eh. Grabe naman. Mag-ingat tayo, ride safe. Ang bibilis kasi ng mga sasakyan dito eh. Hindi ko alam kung ano yung Naga mga bossing. Dito na ako dumaan sa highway. Kasi nilaro-laro ako ni ano eh, Google Map eh. So mas maiging dito na lang sa highway. Siya ang susunod sa akin. <laughs> Kasama ko siya magtanong. Kasi pag magbula tayo, marami tayong ikot-ikot eh. Ito, isang diretsuhan lang. Pilgrim City of Naga. Dito na natin to, sundan na natin. Kaliwa tayo dito. Kasi pag doon sa kabila, ganun din naman. Ito na lang tayo. Alright. Sundan na natin si Waze para hindi na magtampo. Nasa Milaor na tayo.
Alright mga boss, update lang tayo. Nasa Bacagay na tayo. Nakalampas na tayo. Then next natin is, anong next natin? Sipocot, then Lupi. Yan. Alright, shoutout sa tropa natin na si Joseph De La Fuerte. Dito yan sa Libmanan, Bacagay. Alright, so back to the road tayo. Next tayo is Sipocot. Medyo matraffic lang dito, medyo one way. Madami ginagawa dito sa Ragay. Alright, good morning. Shoutout sa inyo lahat. Good morning once again. Uh, going home naman tayo sa mga bago pang uh, kakapanood sa ating motovlog. I am Joms. Jums Motovlog. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Siyempre, pakihit na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga biyahe. Bossing, marami talagang biyahero sa Pilipinas. At syempre, isa na tayo doon. Alam nyo bang na-reach na natin ang isa sa mga longest rides natin? Isa sa mga pinakamalayong narating ni Joms sa buong buhay niya sa pagmumotor, ang Matnog. Isa ito sa umpisa ng ating mga gagawing next adventure. Nakabilang na ito. Syempre, masayang masaya ako na mailagay na natin ang Matnog sa ating YouTube channel. Okay? At syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang ating pag-iikot sa buong Pilipinas. Simula pa lang ng malalayo na lugar ang aking tutuklasin hanggang sa makarating ako sa aking bayan, sa Sinilangan. So yung diretso na yon, Daet yon. So ito, going Manila tayo. Marami tayong mga nakasabayan. Alright mga boss. So nandito tayo ngayon. Lampas na natin ng ano, Sipocot, going to Lupi. And then Ragay, Liboro, Pigkakawayan. Alright, good morning. Time check, it's seven forty-five in the morning. Grabing lubak dito sa Lupi. Ay nako, ano na ano ba yan? Ramdam mo talaga na paparating tayo ng ano eh, Quezon eh.
Ay. Pag Quezon, Lubak. Alright, back to the road. Ang haba ng ating uh, ni-stop doon, si stop over na yon. Bakbak tayo. Haba pa ating biyahe. Lubak na nga eh. Aarangkada pa. Wala talaga tong mga to. Ah! Ligwak ganon. Ah! Lope! Sobrang lubak na, Lope! Star ka sa Garay. Ah, star ka sa Rag Aragay. <laughs> Star ka sa Ragay. Grabe. Hindi pa natapos-tapos yung lubak. Hindi pa. Meron pa tayong pagdadaanan. Tigkawayan, Lopez, Gumaca. Diba? Marami pang iba. Pwesto. Bili lang ako ng ano, ng Red Bull. Alright, back to the road tayo. Nakainom na tayo ng Red Bull! Ooh. Red Bull lang sa kalam. Isang Red Bull lang, okay na yan. Pampagising. Ayan na, si Superpower. Let's go! <laughs> Lalabanan natin ang lubak sa Ragay. Aragay. <laughs> Oh, Ragay nga. You know. Ang dilim dito pag gabi. Tapos lubak pa. Maayos pa naman kasi oh. Bakit kasi sinisira? Alright mga boss, update ko lang kayo. Nasa Tigkakawayan na tayo. Uh, next destination natin, Gumaca. Uh, Lopez muna, then Gumaca. And of course, pagkadating ng uh, ten A M, pag hindi pa tayo makarating ng Gumaca, hanap na tayo ng makainan dyan sa daan. Tatlo. Alright, nakalabas na tayo ng Tigkakawayan.
Lucena, Manila. Ah, may daan pa pala ng Dait dito. Pwede rin pala dire-diretso yung Dait. Lucena and Manila tayo. Alay sa bayan, Diyos mabalos. Alay. I mean, nasa Calauag na pala tayo. Ano ba na una? Lopez, Gumaca. Calauag, Lopez, Gumaca pa pala. Nako po. Di bale, basta pagdating ng alas diyes, hanap na tayo ng makainan. At syempre, naramdaman ko na rin yung pagod. Dahil kanina pa tayo rumaratrat. Kailangan na talaga nating mag-relax muna. Hanap na tayo ng makainan. Dahil sobrang init na rin. Sobrang buti pa si Tatang, oh. Papalamig lang. Try natin makarating ng Gumaca in twenty minutes. Alright, naka-good din. One way lang kasi may ginagawa dito. Nakalampas na tayo ng Calauag, no? So next natin is Lopez. So ito yung ginagawa. Grabe tong Lopez na to. Lopez! Grabe yung lubak. Oh, buti na lang hininto. Ayo. Saka hindi, mamaya pa tayo hapon matatapos. We have two bars. We have two bars na lang since nagsimula tayong nagpagas kanina ng five uh, liters galing, galing sa Bato. So ngayon may two bars na lang tayo. Siguro higit kumulang isang litro na yan. So hanap tayo ng magasan. Along Gumaca na lang siguro. Kaya pa yan.
The Lopez Viaduct is a long bridge, like a structure or series of bridges being constructed along Daang Maharlika National Highway and Quezon Province. Ang purpose nito, The viaduct is designed to cross over low-lying areas that may experience flooding, ensuring that traffic is not disrupted during the rainy season. Kaya naman ginawa itong uh, viaduct para maibsan ang traffic lalo na sa pagdating sa rainy season. And of course, alam naman natin sa mga nagdaang taon o buwan ay bumabaha talaga dito. At ito ay abala tuwing sa mga tatawid o papuntang Bicol region. Pero ang tanong, hanggang kailan ito matatapos? May deadline ba? Matatapos pa kaya? Abangan natin sa mga susunod na buwan. Ito nga pala, si Joms. Ride safe tayong lahat. Let's go!
Gumaca Road. Welcome to Atimonan. Alright mga boss, uh, update lang tayo, no. Andito na tayo sa Atimonan. So next na ito, dito tayo dadaan sa Bitukang Manok. Update lang tayo, no. It's twelve twenty-four in the afternoon. Kumain lang ako ng saglit, mga almost one hour. Tapos rat-rat na kagad.
Alright mga boss, so andito na nga tayo sa Atimonan Road, known as uh, Bitukang Manok, no? So built in nineteen sixty-nine during the Marcos administration, designed to link Quezon Province with the Bicol region. Kaya naman talagang uh, napakasikat itong Bitukang Manok, which is napakabilis naman na way papuntang uh, Quezon. Alright?
Alright. Alright mga boss, andito na tayo sa Zigzag Road. Bitukang Manok, ika nga. So dito maano, ah, uh, malilim. Ayan. So matunghayan natin ng umaga ang Bitukang Manok. Alright. Falling rocks.
Alright. Thank you po. Napakalilim talaga dito. Sarap dumaan dito. Shortcut. Grabe yung naka-invento na ito, no? Walang iba kundi si Apo Lakay, Ferdinand Marcos Senior Nga lang medyo malubak dito. Hindi na, hindi pa nila nilagyan ng espalto. So far, ganun pa din. Yun yung taas. Delikado dito kasi nung nakaraan may aksidente dito. So kailang, kaya kailangan lumugar sila. Kasi ang hirap umikot eh. Tayo, siyempre motor naman tayo, basic yan. Alright, ayan, di ba? Tulong-tulong sila dito sa pag-guide. Hindi ko nga alam, ulitin ko, hindi ko alam kung uh, may bayad ba yung mga volunteer dito sa pag-guide ng mga commuters, so, o yung mga biyahero, di ba? Laking bagay sila lalo na sa gabi. Kasi nung pagdaan ko nung gabi dito, sobrang dilim talaga. Kung walang ilaw nila, hindi mo mapapansin eh. So laking bagay na andyan sila. Malamang baka nga picture kaya tayo dito. Atimonan. Alright. Ito yung lugar. Siguro kailangan muna natin na picture dyan.
Alright mga boss. So ayun mga boss, nandito na tayo sa Atimonan, sa may uh, Atimonan Zigzag Road, and as known as uh, Bitukang Manok. So dahil sa nagmamadali tayo, hindi na tayo masyadong magpa-picture-picture dyan. At least nakita natin sa ating video na Nuestra Señora de los, de Los Angeles, patron ng bayan ng Atimonan. Alright. So shoutout sa inyo lahat. At meron pa rin dito. Nga lang, hindi na siya na-improve. Ang mga hagdanan nakikita natin, eh, hindi na siya nalilinis. So wala nang maintain na dapat may mga bulaklak yan. Nakikita natin hanggang pataas. So ngayon, wala nang wala nang mga bulaklak, hindi na masyado na maintain. Welcome Quezon, Protected, Protected Landscape Herbal Pavilion, di ba? So sana, uh, para takaw attraction, dapat inayos na nila to at maintain, lalo na ng government. Alright? So yun lang, yun yung suggestion natin. Tayo sa nakikita natin na sayang yung attraction at kita niyo naman yung mga pintura dito, hindi na ganun ka ayos. Saka malawak din pala yung pasyalan dito. You know, Atimonan Zigzag Road. Siguro kailangan natin kumuha ng picture dito. Ayun na lang, wala kasi akong cameraman. Alright. So ayun lang, napakaaliwalas dito, napakalamig kahit mainit sa labas, no? Uh, sana lang mas ma-improve, mapinturahan, maayos, ma-renovate para sa para sa mga turismo, mga turistang pumupunta dito sa Bitukang Manok. So ayun, going down tayo. Ah, hindi pa yata tapos yung akyatan. Yan. At syempre, hindi ko alam kung bakit hindi nila nilalagyan ng ilaw to. Hopefully, kahit mga solar man lang, malagyan nila to dito. Dahil sa sobrang uh, dilim dito paggagabi. Grabe. So ayun, may ginagawa pa naman, inayos yung mga lumang kalsada. At nakikita natin, hindi pa naayos yung mga pintura-pintura. Yan. Pero so far, maganda pa rin tingnan kahit pa paano. So yun, may ginagawa lang. Na-traffic lang ng konti.
Pinakalusong.
Takti.
Yan oh. Zigzag Road. Wow. So sana nga mabigyan ng lagyan ng ito ng ilaw kahit pa isa-isa para sa gabi eh maganda talaga. Grabe oh. Meron silang sinusunod dito na, na bawal dahil bawal nga magkakasalubong. Uminto kasi tayo kaya tayo na nagkusa na paunahin yung iba. Di ba? Ang ganda. Ganda ng ano dito. Kalsada. So ayun, let's move on. Let's go. Give way. Diba? You know. Improved by President. Napakaganda. Napakaganda talaga. Right. So give way. Alright, sorry.
Grabe yung tiyaga nila dito para lang uh, mabigyan ng kaayusan yung traffic dito sa Zigzag Road. O ang tinatawag.
Sa potong ito ay napansin kong paubos ng aking memory. Kaya naman minabuti ko na hanggang dito na lang ang ating vlog mula Matnog, Sorsogon to Bitukang Manok. Susulitin ko rin pagkakataon na pasasalamatan yung mga taong tumulong sa mga plano ko papuntang Bicol. Hindi ko magagawa to kung wala sila. Lalo na ang aking Redcore family, Redcore Company, to my boss Edison Diaz, Francis John Francisco, Christian Bellon, and of course to my family, to my uh, friends, uh, kay Kuya Ronald Arcega, and of course sa buong uh, sumusuporta kay Jums Motovlog. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Huwag po kayong magsasawang panoorin ang aking mga video o aking mga vlog. Once again, this is Joms and know your limits. Thank you so much po. Ride safe.